Tiniyak ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa publiko na nananatiling kontrolado ang kapayapaan at kaayusan sa lalawigan sa tulong ng buong implementasyon ng five-minute Response Program ng Philippine National Police o P N P gamit ang pambansang nine one one hotline. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Heryl Bruno, agad na naipapasa sa Provincial Directorate Operations Center ang mga tawag sa nine one one at mabilis itong naipapadala sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya upang masiguro makararating ang tulong sa loob lamang ng ilang minuto. Ipinagmalaki rin ni Colonel Bruno na patuloy ang pinaigting na kampanya ng NEPPO laban sa ilegal na droga, kung saan ilang mga most wanted drug personalities ang naaresto. Sa katunayan, kabilang ang Nueva Ecija sa top five sa buong lalawigan at top two sa buong rehiyon pagdating sa pag-aresto ng mga high-profile na suspek. Binigyang diin din ng opisyal ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng kapulisan sa mga barangay, simbahan, lokal na pamahalaan at pamahalaang panlalawigan sa pagpapanatili ng kaayusan. Aniya, ang mga programa at serbisyo ng NEPPO ay nakaangkla sa prinsipyo ng kampanyang Bagong Pilipinas na layuning makapaghatid ng inklusibo at makataong pamahalaan para sa lahat. Nananawagan rin si Colonel Bruno sa mga mamamayan ng Nueva Ecija na patuloy na makipagtulungan sa kapulisan upang mapanatili ang seguridad at katahimikan sa bawat komunidad. Patuloy na ipinatutupad ng NEPPO ang mga anti-criminality programs kasabay ng mga inisyatibong pangkomunidad upang mapalalim ang tiwala at suporta ng publiko sa kapulisan. Patuloy na pinalalakas ng Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T ang kanilang mga inisyatiba sa pananaliksik at inobasyon ukol sa sibuyas sa pamamagitan ng serye ng mga seminar at pagsasanay sa makabagong teknolohiya. Sa katunayan, nagsagawa ang N E U S T ng tatlong araw na seminar upang buuin at pag-isahin ang direksyon ng kanilang Onion Research Program Roadmap na nilahukan ng mga faculty researchers upang itugma ang kasalukuyan at planong proyekto sa sibuyas sa mga prioridad ng unibersidad, rehiyon at bansa. Ayon kay N E U S T President Rhodora Hugo, mahalagang papel ang ginagampanan ng unibersidad sa pagsusulong ng makabago at sustainableng agrikultura. Para naman kay uh, Vice President for Research, Extension and Training Jean Gillasper, ang naturang seminar ay uh, mahalagang hakbang upang pag-isahin ang direksyon ng mga pananaliksik ng N E U S T ukol sa sibuyas.
Namuno sa mga sesyon sina Jonathan Yones, Arlene de la Cruz at Teodora Mananghaya mula sa Philippine Rice Research Institute na tumalakay sa performance review, gap analysis, roadmap write-shop at uh, pagbuo ng research proposals. Ipinunto rin ni D O S T Regional Director Julio Cesar Sicat ang kahalagahan ng maayos na polisiya at mas malawak na epekto ng pananaliksik upang maitampok ang Nueva Ecija bilang modelo ng sustenableng produksyon ng sibuyas sa buong mundo. Samantala, mas pinaigting pa ang adbokasiya ng N U S T sa pamamagitan ng isinagawang pagsasanay na pinamagatang Foresight in Action, Navigating Emerging Technologies Through Strategic Forecasting in the Onion Industry. Layunin nito na palalimin ang kaalaman ng mga kalahok sa strategic forecasting upang higit pang mapalakas ang Project Onion ng unibersidad. Dinaluhan ang aktibidad ng mga miyembro ng Onion Research Team, Emerging Technology Core Team at iba pang kinatawan ng unibersidad, kapwa pisikal at online. Tinalakay ng mga eksperto ang mga paksa gaya ng horizon scanning, emerging technologies sa industriya ng sibuyas, aplikasyon ng quantum computing at data-driven governance at forecasting gamit ang A I tools. Binigyang diin ni Pangulong Hugo na ang pagkakaisa at aktibong partisipasyon ng buong pamantasan ay mahalaga sa tagumpay ng mga inisyatibong ito. Kumpiyansa naman si Gillasper na ang naturang mga aktibidad ay makatutulong sa pagbuo ng mas malinaw na bisyon tungo sa isang mas matatag, mas kumikita at mas sustenableng industriya ng sibuyas. Bilang uh, pagkilala sa Bongabon, Nueva Ecija bilang Onion Capital of the Philippines, nananatiling tapat ang N U S T sa adhikaing gamitin ang pananaliksik bilang pangunahing sandigan ng sustenableng agrikultura at seguridad sa pagkain. Ipinagdiwang ng National Irrigation Administration o N I A, Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o U P R I S ang matagumpay na anihan ng palay sa ilalim ng Double Dry Crop twenty twenty-five sa pamamagitan ng isang Harvest Festival na ginanap sa Barangay Talipapa, Cabanatuan City. Pinangunahan ang selebrasyon ni na Department of Agriculture D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at N I A Administrator Eddie Guillen, kung saan tampok ang seremonyal na anihan ng palay sa five point seven ektaryang sakahan ni Arsenio Malyari, miyembro ng Hoy Gising Irrigators Association Incorporated.
Ang kaganapan ay sumasalamin sa tagumpay ng pinaigting na estratehiya ng pamahalaan para sa produksyon ng bigas sa ilalim ng Masagana Rice Industry Development Program at patunay ng matibay na ugnayan ng mga magsasaka at ahensyang pang-agrikultura. Ayon sa tala ng N I A U P R I S, umabot sa seventy-six thousand seventy-five ektarya ang nasuportahang sakahan para sa double dry cropping sa kanilang service area, higit sa orihinal na target na sixty-one thousand nine hundred eighty-five ektarya ng fourteen thousand ninety ektarya. Kaugnay ng selebrasyon, iniulat ng Philippine Statistics Authority o P S A ang record-breaking na produksyon ng palay na nine point zero eight milyong metriko tonelada para sa unang kalahati ng taon na layuning maabot ang kabuang target na twenty point four six milyong metriko tonelada sa pagtatapos ng twenty twenty-five. Ayon kay Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, malaki ang naging papel ng magandang panahon at tuloy-tuloy na suporta ng pamahalaan tulad ng pamamigay ng libreng binhi, abono, tulong sa makinarya at koneksyon sa merkado mula sa D A, N I A, N F A at mga lokal na pamahalaan. Ipinahayag din ni Mayor Myca Elizabeth Vergara ng Cabanatuan City ang kanyang buong suporta sa mga programang agrikultural ng pamahalaan at ang patuloy na pakikiisa ng lungsod sa mga inisyatibang magsusulong ng kaunlaran sa sektor ng agrikultura. Muling tiniyak ng D A ang kanilang dedikasyon sa pagpapatatag ng mga ugnayan, pagpapataas ng ani at pagbibigay ng mas magandang kita sa mga Pilipinong magsasaka ng bigas.